Napaka-ano nito, napaka-common sa marami, no? O, yung pinapasukan niya daw ng kumpanya, kinakaltasan po ako ng tax, pero wala akong TIN number. Wow, ah. So, <laughs> ito po medyo ironic ito. Wala kang TIN number, kinakaltasan ka ng tax. So, outrightly <laughs> bawal to. So kasi ang pinakatanong mo dyan, saan mapupunta yung kinakaltas sa manggagawa? Eh, ang intention para sa tax. Imagine mo, nagpapalusot. So, yung tax galing sa manggagawa, tapos kinakaltas, wala naman siyang TIN number. 9 years na po halos ang hulog. Gusto ko na makuha yung, oh, imagine 9 years, napakatagal na po. Kailangan talaga ng immediate po dito na investigasyon. No, BIR, medyo galaw-galaw po tayo. So, ipakita po natin yung inyong mga kinaltas o yung ating payslip. Pakita po natin, makikita yan sa payslip ninyo. Tapos pangalawa po, yung usapin ng kaltas sa tax, ang kinakaltasan po dapat yung above minimum wage earner. So gusto ko lang hong banggitin sa ating mga kapwa manggagawa sa buong bansa, kapag po kayo ay minimum wage earner, exempted po kayo sa tax. Yung tanong ho, ano yung pwedeng gawin? Delayed po ang sahod. Naku na. Ito, napaka-common po nito. Eh ganito lang naman po, ang batas ang sinasabi lang naman, kapag ka ikaw ay nakatapos ng iyong trabaho, dapat immediately paswelduhin ka. Kaya walang rason para hindi ka paswelduhin. Like for example, kung ang sahod nyo po ay kinsenas katapusan, so pagdating ng kinsenas, wala dapat rason si kumpanya na ma-delayed ang sahod. Kasi nagtrabaho ka na eh. Ang sinasabi ng batas, kapag ka napagtrabahuhan mo na, dapat bayaran ka sa itinatakdang sahod. So anumang delay sa sweldo, no, violation po ng kumpanya yan. So, kaya dapat po habulin natin ito, wag natin payagan. So dito, common ito, lalo na yung mga manggagawa natin na mga freelancers, no? Medyo ginagamit ito at nararanasan nila kasi kung minsan, lalo na kung nasa ang trabaho natin ay services, nagbebenta ng mga items, ginagamit ng kumpanya yung ay wala pa tayong benta or maliit pa yung nabenta natin kaya hindi muna kayo makakasahod. Hindi po rason yon. Hindi rason yon. So again, violation po yon. Kaya mahalaga po na ireklamo natin ito. Kung kinakailangan po magkaso tayo, pumunta tayo sa NLRC, no? Mag-file po kayo ng complaint form doon para ipatawag mismo ng NLRC itong mga kumpanya ninyo. Eh, alam naman natin na mga manggagawa, alam niyo na, wala naman tayong ibang inaasahan, no, na kung lingguhan ang ating sweldo, kapag hindi po tayo nakasweldo, Eh, yung sahod nga natin, hindi na magkakasya sa one week na gastusin ng pamilya, tas hindi ka pa susweldo. Lalong mabigat yan dun para sa mga manggagawa. Maobliga tayong mangutang, tas yung uutangin natin, may patong na tubo na. So, imagine mo yung ganong additional na burden para sa mga manggagawa. So, hindi po dapat ito nangyayari. Sana unionize po kayo. O kaya meron man lang kayong mga work, kung hindi man unionized po, ay mga workers associations, nagsasama-sama yung mga manggagawa para nag-uusap-usap po tayo para magkatulungan, no? So, yun nga po, magsampa tayo ng kaso. Kasi mauobliga po silang harapin yung inyong reklamo kapag po ay nakakaso. Again, inuulit ko po, kung sino man makakapanood nito, magbigay po kayo ng additional na advice doon sa mga kamanggagawa natin na nagrereklamo.
So medyo
So, ini-encourage po namin kayo na magbigay ng advices. Sa tulungan po natin sila. So, kapag ka may reklamo po tayo na natanggap, so pagtulong-tulungan po natin. Huwag po nating hayaan kasi ayaw nating magpatuloy yung mga ganyang mga abuses ng mga kumpanya. So maraming salamat po doon sa ating mga kamanggagawa na nagtiwala po sa amin, no, na nagpaabot ng inyong mga katanungan. Open po kami palagi, no, na sumagot ng inyong mga katanungan. So, yun lamang po. Maraming salamat. Magandang, magandang araw. Jerome Adonis, Manggagawa at your service.